Good morning sa inyo guys. Ito nga pala yung project ng kalbo dito sa barko for today's video. Magtatanim lang tayo ng mga bakal-bakal na may kasamang masarap na foodtrip. Let's go! So ayun na nga guys, ito pala yung unang pa-project ni Bosun. Kailangan lang natin tong ikabit tapos pwede nang kumain. Alright! Madali lang pala ilagay to guys. Kailangan ko lang gumamit ng forklift pati na rin scissor lift. Sheesh! Hindi naman mahirap paandarin to guys at i-operate, para ka lang naglalaro ng arcade. Press up, dadalhin ka sa langit. Press down, ibabalik ka sa lupa. At para naman sa pagkakabit ng mga bakal-bakal, unang gagawin, tiktikan para matanggal yung mga pintura. Pagkatapos matiktikan, sunod, pwede nang weldingan. Dahil sigurado na yung kalbo na matibay na yan at hindi na sila maghihiwalay. Sana all, sunod, silipin naman natin yung oras kung pwede nang kumain. Tingin muna sa kaliwa at sa kanan, baka may kalaban, sabay bunot, Fernando. 1 minute na lang guys, kakain na, kaya Kalbong Seaman TV, hyper speed. Eh, napakaangas par, sobrang bilis, parang si The Flash. Ganyan talaga yung nagagawa ng bacon sa akin guys, laging ganado pag malapit na yung chibugan, alright! Kaya bigyan mo na yan ng warranty, Kalbong Seaman TV, ng makapag foodtrip. Ito pala yung finished product natin guys, na may kaliskis dilis, kalawang na lang yung makakapagpahiwalay dyan. Oh shit! Tara, let's eat!
Tingnan nyo naman yan guys.
Talangka. Talangka ng ano.
Ayoko niyan guys, di ako kumakain yan. Di ako kumakain yan guys, si DJ Rem na lang yung... Sa'yo na lang yan sa akin DJ Rem ha. Ito na lang ako, fish fillet lang ako guys.
Hindi ako kumakain to?
Fish fillet, hindi.
O hipon?
Hindi, kahit hipon. Allergic ako sa ano, seafoods.
Hindi ka ba kumuha ng seafood?
Aba, matindi si Kalbong Seaman TV, sosyalin, meron pa daw allergy.
Dami.
Pero kung makasipsip ng crabs, akala mo wala nang bukas. Sabay nung naubos, humihirit pa, eh, nasarapan. Grabe, sobrang sarap ng luto ni Chef George. Yummy, halos hindi na makahinga si Kalbong Seaman TV. Oh yeah!
Ubos, pati pantubos.
Eto pa yung mas matindi guys, luto niya na, hugas niya pa sa uulitin, napakabait!